Pagbaba ng tubig sa bakawang ito, excited ang maliliit na alimango na lumabas mula sa kanilang lungga. Kung ang iba naghahanap ng pwedeng almusal, ang dalawang kimpi o fiddler crabs na ito nagsisimulang ng makipagbunong braso.
Yung akala nating pinutol niya na, na galamay o yung pincers, binalibag pala siya, parang wrestling siya, tinake down siya.
Sa huli, sumuko na ang mas maliit na fiddler crab at agad nang pumasok sa butas. Pero hindi lang sa palakasan nanalo ang mas malalaking kimpi dahil balak din niyang kunin ang lungga ng kanyang kalaban. Ito ang kanyang premyo sa pagkapanalo. Sa kabilang ring naman, isang arboreal climbing crab ang napadpad sa teritoryo ng fiddler crab. Sinubukan niyang bugawin ang maliit na fiddler crab gamit ang kanyang pincer. Pero lugi siya sa laki ng kanyang kalaban. Naputol ang sipit ng fiddler crab. Kaya ang mga fiddler crab na nasa paligid nagsitago na. Sa bakawang ito, nakatira ang isa sa pinakamalaking uri ng alimango. Tinatawag silang mud crab. Sa laki ng kanyang mga sipit, siguradong knockout agad ang kalaban sa unang round pa lang.
Come on, come on. Oh my God, lumalaban. Lumalaban siya. Oh. Alright, I got ya.
Wala ring magkakamali na hawakan siya dahil kaya niyang sipitin ang ating daliri. Halos fifteen kilograms of force ang kaya niyang ma-generate, sapat para mabasag ang shell ng mollusk at iba pang talangka.
Ito yung mga nagpapayaman at nagpapalusog ng ating mangrove.
Hindi lang kampyon sa pagbalibag at pagsipit ang mga crabs. Ang pinakamahalaga nilang karangalan, inaalay nila sa bakawan. Ang mga hukay na gawa ng mga alimango at talangka sa putikan, nagiging daan para umikot ang nutrients sa lupa kaya mas nagiging malusog ang bakawan. Sila rin ang tagalinis at tagakain ng mga tuyong dahon na nakakalat sa putikan. Di lang gold medalist in wrestling, bioindicator din sila ng clean environment.